Magandang araw sa ating lahat. Marami ang nagtatanong, ano nga ba ang Sarakiki Hadang Festival? Kung interesado kayo, panoorin ang video ito. Ang Sarakiki Hadang Festival ay pinagdiriwang sa Calbayog City, Western Samar sa pangunahing pitong araw na bahagi ng Setyembre. Itinatampok ito sa pagpapakilala ng mga artista sa kalsada na nakadamit tulad ng mga manok o ginagawa ang mga galaw ng kanilang manok. Ang makulay na pagdiriwang na ito ay kinuha ang pangalan nito mula sa lokal na terminong Sarakiki na naglalarawan sa mga galit na galit na paggalaw ng isang sabong bilang mga ugnayan sa pag-akit sa isang inahin o pag-udyok sa isang away sa isa pang sabong. Ang ibig sabihin ng hadang ay ang ritual na sayaw na ito ay ginagamit upang manligaw ng mabuting pabor sa mga Diyos upang pagalingin ang may sakit at magdala ng magandang ani. Ang Sarakiki bilang isang ritual na sayaw ay isang sayaw ng pag-aalay ng mga Waray sa kanilang Diyos o Diyos na nag-ugat sa mga paniniwalang relihiyon bago ang kolonyal. Pinaniniwalaan ng mga Calbayognon na ang mga espiritu ay may posisyon na mamumuno sa kapangyarihan ng kalikasan na maaaring magdulot ng pinsala o gumawa ng mabuti sa lipunan. Ang mga ritual upang pasayahin ang mga espiritong ito ay ginaganap sa mga kapistahan at iba pang okasyon tulad ng pagtatanim at panahon ng pag-ani at sa mga panahon ng kakilakilabot na pandemya. Ang mga seremonya ay maaaring tumagal ng ilang araw. Kasangkot dito ang buong mga taga-nayon na nag-aalay ng mga sakripisyo para igalang ang mga espiritu. Ayon sa kaugalian, ginamit ng ating mga ninuno ang patani at ugis, mga manok, itim na balahibo at puting balahibo na manok bilang pag-aalay sa pagsamba sa mga espiritu. Ito ay unang ipinagdiwang noong nineteen ninety bilang isang paraan upang ipakita ang mayamang pamana ng kultura ng mga tao ng Tacurong. Ang pagdiriwang ay isang pagsasanib ng dalawang tradisyonal na sayaw, ang Sarakiki, isang sayaw ng digmaan na ginagampanan ng mga katutubo, at ang hadang na ginanap ng mga pamayanang Muslim. Ang Sarakiki Hadang Festival ay isang kakaiba at masiglang pagdiriwang na nagpapakita ng magagandang tradisyon ng mga Samareño. Ang kaganapan ay hindi lamang isang selebrasyon ng kultura, kundi isang paraan din para parangalan ang Samar Heritage at panatilihin itong buhay sa mga susunod na henerasyon. Ang pagtatanghal sa kalye ay gumaganap ng mahalagang papel sa Sarakiki Hadang Festival habang binibigyang buhay nila ang mga tradisyon at kaugalian ng Samar sa isang pampublikong kapaligiran.
Ang kaakit-akit na pagpapakita ng tradisyonal na sayaw at ritual na ito ay isang simbolo ng malalim na koneksyon sa pagitan ng mga tao, kanilang kapaligiran at kanilang pamana. Ang mga performers ng Sarakiki Dance ay dumaan sa masusing paghahanda upang matiyak na tumpak nilang ilarawan ang mga hayop sa pamamagitan ng costume at movement adaptations. Ang detalyadong mga costume ay dinisenyo upang malapit na maging katulad ng mga hayop na ginagaya na may makukulay na balahibo, masalimuot na disenyo at natatanging mga aksesorya na nagpapaganda sa nakikita. Ang Sarakiki Dance ay pinapaniwalaang nagmula sa mga katutubong Waray ng Samar. Ito ay malalim na nakaugat sa kanilang kultura at ginagawa upang ipagdiwang ang kanilang koneksyon sa kalikasan at sa kanilang tradisyonal na paraan ng pamumuhay. Ang Sarakiki Hadang Festival ay pinagdiriwang sa Calbayog City, Samar taon-taon mula Setyembre uno hanggang otso sa ilalim ng tanggapan ng City Arts and Culture Office. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood.